Ayan guys, nandyan si Mama Minda saka si Mila Mix.
Sabi, bigas lang daw.
Ayan. Ayan na guys, nakapila na kami sa bigas.
Sa ayuda.
Ayan. Ayuda. Ayan guys, napakadaming tao guys. Ayan. Daming pila-pila. Ah. Pila-pila.
Saan ba yun?
Ayan, kasama ko si Mila Mix. Ayan. Saka si Mama Minda. <laughs> Para sa ano. Ayan, ang haba ng pila. Mario! <laughs> Nakapila ako.
Pila ka?
Oo.
Oh, sige, mabilis naman.
Malapit na naman eh.
Ah, sa'yo, hindi ka pa. <laughs>
Pupunta pa kami sa ano, sa punta, may bigayan din daw.
Ngayon?
Nasama kami kay boss, araw-araw na ito, bigayan lang.
Di ba, may sweldo ka naman eh. Konsehal ng aking ex-boyfriend. <laughs>
Oh, binigta dito sa vlog mo.
Ay! <laughs>
May ex-boyfriend si Mama Lea.
Nandito yung ex-boyfriend ko guys, kapitan sa kabilang baryo. <laughs> Ayan, ang haba ng pila guys. Ang haba. Shout out Team Ron.
Shout out team.
<laughs> Manang Mix.
Naghihirap na kami. Tapos na yung pera namin ng New Year.
Pumila kami para sa 5 kilong bigas. Hindi kami nanalo sa ano,
5 kilo ba yan? Hindi kami nanalo sa raffle.
raffle, malas.
15,000, 10,000, 3,000.
<laughs>
Kahit mga sana 3,000, nanalo kami.
Ayan, si Mama Minda, nagpa-vlog din. Hindi kami nanalo sa ano guys, sa parapol. Dito na lang kami sa bigas. Ayan, oh.
Malaki ticket niya eh.
Bigas. Pamigay. Ayan, guys, ang dami na.
Oo, ba't gumagano yung tao na?
Ayan, daming tao. Bakit yung iba, doble-doble? Ano yun? Dala-dalawa.
Ano, wala na doon?
Pila sa ayuda, guys. Pila sa ayuda. Ayan, guys, nag-uuwian na yung iba. Ayan, yung iba kasi sumisingit.
Kailangan pa ba yung malaki, maliit?
Ayan ang haba ng pila.
At ako naman ang pumila kanina.
Ah, saan?
Oo, pinila ko itong mga ito.
<laughs> Nanligaw din sa akin yan eh. <laughs>
Aba!
Ay, nakadawag din, naka-vlog. <laughs>
Ang daming manliligaw.
Ang daming chocolate na binibigay yan eh. Wala, wala nang pila. Ala, ala, bakit nagkapila na? Dalawa na yung pila. Ayan, dumami na yung pila, guys. Hindi namin alam kung bakit naging dalawang pila. Hindi lang dalawa ang pila. Anong masasabi niyo sa pila natin? Ang kapal-kapalang pila. Ayan guys, ang haba ng pinilan namin.
Imbis na natutulog ako dun, gising-gising mo.
Pumila ulit. <laughs>
<laughs> Hindi naman tayo nanalo.
Ayan, na. Ayan. Meron pa kaya kaming maabutan? Ang haba ng pila. Ayan, bayabas. Ang haba ng pila, guys. Pila lang kami, guys. Pila. Pila, pila. Ayan, si Mila Mix saka si Mama Lea. <laughs> Ang dami pang tao. Wala na daw bigas, guys.
Ilang kilo yan, Mama Lea?
Ha?
Lilima ba yan? Tatlo lang yan, no?
Oo. Hindi natin alam kung ba't dalawa sa kanya. Oy, Beng! Nandiyan ka pa? Hello guys, andyan yung kapitbahay namin, oh, nakapila pa. Mamaya nasa YouTube na kayo.
Na ano ko, wala na kayo pagsaing.
<laughs>
Kaya minamadali ko na.
Ba't anong oras kayo pumunta dito? Ah, sige.
Ngayon lang kayo?
Ay, nakapila kami doon, tapos pagdating namin sa truck eh, hindi daw doon pila.
Katulad yung nakaraan na nais sa pera. Doon sa may court.
Eh, naubos na, oh. Ayan, ang haba pa ng pila, guys. Ayan, oh.
Ayan guys, mabilis-bilis na yung pila.
Babae tikboy.
Mila, dali. Team!
Team!
<laughs> Team, mauubusan na daw ng bigas.
Maubusan na kayo ng bigas. Magugutom na ako. <laughs>
<laughs> Shout out Manang Ni, wala kami sa iyong live. Dito kami sa pumipila sa ayuda. 200 plus ini. Para pansaing.
Parang ang itim ko dyan ah. Wala ba yung pampaganda? <laughs> Parang na natural na natural yung pegas ko dyan ah.
Para pansaing namin, kaya pumipila kami, kaya wala kami sa live. Ayan, ang daming tao, oh. Ang daming tao. Ayan.
Eh, yun na pinamimigay eh.
Ayan na yung truck. Ayan na guys, ang truck. Ayan. Ito ang para sa bigas. Ito yung truck, ubos na. Hoy, huwag kayo sumingit dyan. Ayan, malapit na. Malapit na maubos ang bigas. Ayan.
Kakaunti na rin.
Ayan, ayan ang truck guys. Ayan, si Mila. Nakapila si Mila Mix. <laughs> Kawawa yung mga ano, wala merienda, pagod na guys.
May isa ko. Pati sa ako, pe. Saan pa talaga bigas doon? Isa ko, lagyan ng basura.
Kawawa ngayon sa dulo din.
Pare, pahingin sa ako, pare. Pare tayo.
Pare, pare. Hindi kayo napansin ng pare.
May mimigay sa likod.
Hindi, abot yan doon sa dulo.
Ay, salamat. Ay, salamat.
Wala eh.
Sabi ko sa'yo.
Ano ko ba?
Ayan na guys, ang aking bigas. Ayan si Mila Mix, saka si ano. Ayan guys, uwi na kami. Ayan, ang dami na mga bigas, bit-bit na mga bigas. Ayan. Diyan kami galing. Ayan si Mila Mix. Mila Mix, tingin.
Galing sa loob.
May isaing na si Mila Mix. Nasa si Mama Minda. <laughs> Dalawa ang sako kay Mama Minda guys ah.
Ba, lakas pa niya magbuhat. 5 kilo nga siguro ito, Nay.